Sa Bantay Krimen, paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Gun for hire na nag-ooperate umano sa Nueva Ecija at Isabela nadakip ng kapulisan. Nahuli na ng kapulisan ang isa sa dalawang individual na pinaniniwalaang konektado sa pamamaril sa mag-live-in partner na sakay ng Victory Liner bus sa Carranglan, Nueva Ecija noong November 15, 2023. Kinilala ni Nueva Ecija Provincial Director Police Colonel Richard Caballero ang naaresto na si Allan Delos Santos E. Angeles na may mga warrant of arrest para sa mga kasong statutory rape at sexual assault. Lumabas sa malalim na pagsisiyasat na si De Los Santos ay isang kilalang gun for hire na nag-ooperate sa Nueva Ecija at Isabela. Nang madakip sa Dilasag, Aurora noong November 20, nagbigay si De Los Santos ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanyang partisipasyon sa pagpatay sa mga biktimang sina Gloria Atillano at Arman Bautista at boluntaryong nagsagawa ng extrajudicial confession sa tulong ng kanyang abogado. Noong December 11, 2023, inihain sa Prosecutor's Office sa Nueva Ecija ang 2 counts of murder laban kay De Los Santos at apat pang iba pang suspect.